Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, November twenty, twenty twenty-five. Discuss po muna natin ito ating satellite animation. Sa ngayon, wala tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong apat na weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa at inaasahan din natin ngayong araw ay magdadala ng mga taas na tsansa na mag-ulan sa ilang bahagi ng bansa natin. Una na dito ang Intertropical Convergence Zone or I T C Z na nakakaapekto dito sa may Southern Mindanao pati na rin dito sa may Palawan. Pangalawa dito ay ang easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. Pangatlo, ang northeast monsoon or ang amihan, at yung pang-apat natin ay dulot nitong salubungan nitong northeast monsoon natin, which is malamig na hangin, at easterlies, which is mainit at malinsangan na hangin. Yung kanilang salubungan, ito yung tinatawag nating shear line, at ito yung makikita natin mga kaulapan dito sa eastern section ng Northern Luzon. Dulot ng shear line, naglabas tayo ng weather advisory kaninang five A M. Inaasahan natin ang fifty to one hundred millimeters of rain ngayong araw at bukas dito sa may Apayao at Cagayan. So pinag-iingat po natin ang mga kababayan po natin sa mga posibilidad po ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng northeast monsoon, inaasahan natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Ilocos Norte at Batanes. Samantala, dulot naman ng shear line, inaasahan din natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela, buong Cordillera Administrative Region, Quirino, Nueva Vizcaya at Aurora. Dito naman sa Quezon ay dulot ito ng easterlies. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman po natin ang maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Para naman dito sa may Visayas, pati na rin dito sa may Palawan natin, at dito sa may Southern Mindanao, particularly dito sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Soccsksargen at Davao Region, makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dulot nitong Intertropical Convergence Zone. Dito naman sa buong Kabisayaan natin at nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging maaliwalas naman ang ating panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan and may mga taas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Cebu, twenty-seven to thirty-one degrees Celsius, Davao, twenty-six to thirty-one degrees Celsius.
Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Western Coast ng Pangasinan. So pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat, delikado po pumalaot dito po sa ating seaboards sa Northern Luzon. At ang sunset mamaya ay five twenty-four p m.